Welcome po sa Diakonos. Ito ang Bible Study number ninety-four at ang topic natin today, God's Covenant. Kung wala kang lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo mga kapatid. Mga kapatid, our verse today is found in Genesis chapter nine, uh, verse thirteen. Ang sabi, I have set my rainbow in the clouds, and it will be the sign of the covenant between me and the earth. Mga kapatid, ito na marahil ang pinakasikat na storya sa buong mundo, ang Worldwide Flood. Bawat kultura sa mundo, merong version ng kwentong ito. At sa Bible, ang Diyos ay labis na nasaktan na makita niya ang kasamaan ng mga tao sa panahon ni Noah. Ang sabi ng Genesis chapter six verse five, And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Mga kapatid, noong nakita ito ng Diyos na ang kanyang mga creation ay sinisira ang kanilang mga sarili dahil sa labis nilang kasamaan, uh, God could have decided that moment, kapatid, na i-annihilate ang buong mundo. Pero hindi. At sa katunayan, meron ngang ark. Mga kapatid, that is a million dollar question, di po ba? Why there is an ark? When He could have started it all over again in a snap of a finger. Destroy all mankind because of its wickedness. Meron pong karapatan ng Diyos. God has the right to do it. Bakit? He is the creator of everything after all. Amen? Alam niyo po ano ang sabi ng Bible, mga kapatid? But Noah found favor in the eyes of the Lord. Genesis chapter six, verse eight. Now, that's the reason why there is an ark. It is still God's mercy over a person who has a life-changing relationship with Him. And so, the flood happened. At ang lahat ng tao who chose not to do anything with God died. Humupa ang baha and God entered into a covenant. Covenant not only to Noah but to the entire humankind. And ang sabi ng Diyos, ito ang kasunduan ko sa inyo at sa mga lahi ninyo at sa lahat ng nabubuhay sa mundo, pati sa lahat ng hayop na naging kasama ninyo sa barko. Hindi ko na muling lilipulin ang lahat ng nabubuhay sa pamamagitan ng baha. At wala nang baha na mangyayari pa para malipol ang mundo. At sinabi pa ng Diyos, bilang palatandaan ng kasunduan ko sa inyo at sa mga hayop at sa lahat ng susunod nyo pang mga henerasyon, maglalagay ako ng bahaghari sa ulap. Mga kapatid, ang bahaghari o rainbow ay palatandaan ng matinding habag at biyaya ng Diyos sa sangkatauhan. Amen?
Ang orihinal na Hebrew text ng bahaghari or rainbow, rainbow ay ang Hebrew word na kesheth. Tumutukoy ito sa bow or isang kagamitang pandigma. Essentially, what God is telling us here is that I am putting down this weapon as a sign of my mercy and grace. Nakakalungkot nowadays, mga kapatid, that in our modern culture, binigyan ng maraming kahulugan ang bahaghari or ang rainbow. At ang pinaka-prominente dito ay ang pride. Yes, kapatid, rainbow ngayon sa mga panahong ito ay kadalasang ina-associate sa pride movement. Basically saying, God, mas alam ko ang tama kaysa sayo. Dito ako mas masaya. Kaya I will live life in my own terms rather than living according to your will and purpose. Kapatid, nowadays, marami ang nadideceive ng diablo to use this sign as a provocation, parang panunukso sa kabutihan at pagtitimpi ng Panginoong Diyos. Kapatid, pride is all-encompassing. Baka iniisip mo, it only refers to the letter community. Hindi lang, kapatid. Alam niyo po, kapatid, Jesus said, "For just as the days of Noah were, so will be the coming of the Son of Man." Ang pagbabalik daw po ni Jesus ay katulad noong kapanahunan ni Noah. Tanungin natin si Brother Paul. Ano, Brother Paul, yung itsura ng last days? Sabi ni Paul, "But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud," ito yung pride, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but, but denying its power. Have nothing to do with such people. Mga kapatid, is this familiar to everyone? Mga kapatid, let us not mock the sign God has given us to show His mercy and grace sa ating lahat. Hindi po huminto ang Panginoon sa pagbibigay sa atin ng rainbow or bahaghari bilang sign. Dinemonstrate niya pa, pinatunayan niya pa ang kanyang matinding pagmamahal sa atin. Ang sabi po ng Bible, "But God demonstrated His own love for us in this, that while we were still sinners, Christ died for us." Sa mga nakakilala kung ano ang buhay ko noon, kayo alam nyo kung gaanong namuhay ako ayon sa laman at pride. Kapatid, napatunayan ko, there is no hope in rebellion to God. Our hope is in surrender to God.
Tumingala ka lang sa langit at sa tuwing makikita mo ang bahaghari, nawa, maalala mo, kapatid, ang kabutihan ng Diyos sa buhay mo. Kapatid, habang may pag-asa pa, huwag mo sanang isawalang bahala ang tawag sa iyo ngayon. Kapatid, I encourage you to humble yourself before God. Kausapin mo siya. Sabihin mo, Lord, patawarin niyo po ako sa aking pride. I am a sinner. I invite you into my life. Lord Jesus, and from now on, you are now my Lord and my Savior. Naniniwala ako that Jesus paid for my sins, died on the cross, that God raised Jesus from the dead to prove your words are true. Kapatid, if you have made that prayer, you are now a believer secured in Jesus' promises. Magpa-disciple ka, kapatid. I encourage you to find yourself a Bible-believing church. At kapatid, talikuran mo na ang mga dati mong masasamang pamumuhay. Mga kapatid, ang bahaghari ay paalala ng Diyos sa kanyang habag, biyaya at pangako na hindi niya na lilipulin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Gayunpaman, ito rin ay simbolo ng kanyang katwiran at pagmamahal na ipinakita ng isinugo niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus upang mamatay para sa ating kasalanan. Sa tuwing makikita natin ang bahaghari, kapatid, naway maalala natin ang kabutihan at katapatan ng Diyos. Isang paanyaya na magbalik loob tayo at mamuhay ng naaayon sa kanyang layunin. Huwag nating baliwalain ang biyaya ng Diyos, kapatid. Sa halip, tanggapin natin siya, magpakumbaba at piliin ang buhay na tunay na malaya at makabuluhan sa Kanya. If you are blessed, kapatid, so am I. Let's pray po. Heavenly Father, Lord, maraming salamat sa inyong habag at biyaya na ipinakita niyo sa amin sa pamamagitan ng bahaghari at higit sa lahat sa krus ni Kristo. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan at gabayan mo kami upang mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Sa tuwing makikita, sa tuwing makikita namin po ang bahaghari, paalalahanan niyo po kami ng inyong katapatan at pagmamahal. Tulungan niyo po kaming magtiwala sa inyo, magpakumbaba at lumago sa pananampalataya. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen at amen. Kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified on our next Bible study. And when you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please do consider sharing this Bible study po. Purihin po ang Panginoon. I hope to see you in the next Bible study. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili po tayong matatag sa pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory. God bless you po, mga kapatid.